Araw ng Martes, biyaya at pagpapala ng mabuting balita ay narito, ating pakinggan.
Sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 19 verse 23-30, matatagpuan ang mga talata kung saan si Jesus ay nagpapahayag hinggil sa kahirapan ng isang mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. Narito ang ilang aral at mga puntos na maaaring makuha mula sa talatang ito. Una, kahirapan ng mayaman na pumasok sa kaharian ng langit. Difficulty for the rich to enter the kingdom of heaven. Sa kabanatang ito, ipinapakita ni Jesus ang kahirapan at hamon na hinaharap ng isang mayamang tao na pumasok sa kaharian ng langit. Binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pagsasakripisyo, pagtalikod sa mga kayamanan ng mundo at pagtitiwala sa Diyos para sa tunay na kayamanan ng espiritual na buhay. Pangalawa, pangako ng kaligtasan at pagpapala, Promise of Salvation and Blessing. Sa kabila ng mga pagsubok at hirap na dala ng pagtalikod sa mga materyal na kayamanan, ipinapakita ni Jesus ang pangako ng kaligtasan at pagpapala para sa mga nagsasakripisyo at nagtitiwala sa kanyang mga salita. Ipinapahayag niya ang kanyang walang hanggang biyaya at pagpapala sa mga tunay na alagad na handang magbigay at magparaya para sa kanya. Pangatlo, pahirapang tuntunin ng kaharian ng langit, Torture Rules of the Kingdom of Heaven. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng pangangailangan ng pagsasakripisyo, pagsunod at pagtitiwala sa mga tuntunin at kalooban ng Diyos para maging bahagi ng kanyang kaharian. Ipinapakita nito ang pagiging handa sa pagtanggap ng mga hamon at pagsubok sa paglalakbay sa espiritual na buhay. Sa kabuuan, ang San Mateo chapter 19 verse 23-30 ay naglalaman ng aral hinggil sa kahalagahan ng pagsasakripisyo, pagtitiwala, at pagtalikod sa mga materyal na bagay para sa kadakilaan ng espiritual na buhay at para sa pagiging bahagi ng kaharian ng langit. Ipinapakita nito ang kahirapan at hamon, ngunit nagbibigay rin ng pag-asa, pag-asa at pangakong walang hanggang biyaya at pagpapala para sa mga tunay na alagad ni Jesus. Purihin ang Diyos. Amen.
Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.